Ayan na yung biik, nilalamig, inabot ng ulan.
<clears throat> Ayan, so pababa na po. Ayan, so medyo nakakatakot pababa kasi malumot. <clears throat> Ayan po. So kakatila lang po ng ulan.
Magandang hapon po sa inyo. So, mag-upload na naman po tayo ng mga pangyayari kanina sa aking house visit. So, sana panoorin niyo po. Let's go!
Good morning po sa inyo. Ayan po. So, kakatapos lang po ng ulan. Ang hirap talaga pagka medyo masama ang panahon. Lalo na pagka walang kapote. Lagnat ang aabutin. Ayan. Nag-aambon na naman. So, update na lang po ulit ako mamaya. Mahanap lang po ako ng masisilungan. <clears throat> Andito na naman po tayo sa Barangay Magilayan. So, meron po kasing bagong gustong sumali. Kaya, pupunta na natin ngayon. Ayan. Sa mga hindi pa nag-aalmusal, mag-almusal na.
Ayan po, so pabalik po tayo doon kasi nakasobra. Doon po tayo pupunta sa Rosal Street, doon sa mga pathway ang daanan. Dadaan na naman po tayo ng pathway. Magpa-pathway na naman po tayo. Ayan po, so dito na po yung pathway na sinasabi nila. Ayan. Ayan po yung pathway. So napakaganda ng mga nyugan dito. So kung masipag ka lang po dito sa mga ganitong lugar, hindi ka mauubusan ng pera. Ayan. Halos lahat po ng makikita mo dito mapapakinabangan. Ayan po. So dahan-dahan lang po tayo dito sa pathway at medyo malumot. Baka tayo ay sumemplang. Ayan. So gumaganda na po ang ano ng init ng araw. Hindi katulad kanina, umuulan. Ayan po, so ito po yung ano, medyo paakyat, madulas. So dito na lang po ako magpa-park siguro sa gilid na to. At magtatanong po tayo sa bahay na yan at dito.
So inabot na po ako ng ulan dito. So madulas pa naman ang daan. Ayan. Ayan, napakalakas na po ng ulan, oh. Ayan na yung biik, nilalamig, inabot ng ulan. <laughs>
Ayan, so pababa na po.
Ayan, so medyo nakakatakot pababa kasi malumot. <clears throat> Ayan po. So kakatila lang po ng ulan. Ayan. So pabalik na po tayo. Medyo madulas. Ayun, muntikan na po tayo doon. Hanip yan. Grabe dulas ng lumot. Ayan na po. So palabas na po tayo ng Magilayan. Ayan. So update na lang po ako mamaya maya. Ayan, so pabalik na po tayo. So papunta po tayo sa Barangay Danlagan. Ayan. So update na lang po ako mamaya. <clears throat> Ayan po, so dito na po ako dumaan sa diversion para dito sa shortcut. So may nakita po kasi akong daanan dito papunta sa Barangay Danlagan. Ayan, so kakatapos nga lang po ng ulan, oh, makulimlim pa nga po. Ayan, so sa mga riders dyan, so ingat-ingat po tayo. Masyado pong madulas ang daanan, ang kalsada. Ayan, so dito po.
Ito po yung sinasabi kong shortcut. Ayan. So marami pong puno dito ng mahogany. Maliliit pa. Ayan po, so napakalumot ng gilid ng kalsada. So halatang hindi po siya masyadong dinadaanan ng maraming sasakyan. Ayan.